Kung ma- makita mo yung anino, tapos dito sa loob, pinakikita yung ulo ni nanay, yung lalaki dito mataba na maitim. Ito yung mukha niya, kita-kita yung mukha niya, ayan o, mataba siya na maitim. So tayo, wala naman ako actually alam kung ano, kung sino yung tao dito na mataba at maitim. Pero dahil alam nyo na sinabi ko kanina sa inyo, yan ay hindi lamang lupa, yan ay tao. Nagpantay yung daliri nyo kanina nang tinignan ko, ito yung nguso, ito yung mata, yan yung mukha niya, maitim siya, ito yung anino, may pinapadalang anino. Tapos yung babae dito sa taas, ito possible, yung babae medyo kulot, hindi ko alam kung asawa niya, pero pwede niya ipautos. Ha?
Pero ano talaga, kulot ang asawa niya.
Apo. Ah, kulot ba? So dito makikita nyo, ayan o, may hawak-hawak naman yung lalaki na parang, siguro sabi, oh ito, dalhin mo to doon. Sa, may dala-dala siyang ba, parang box. Yan yung kamay, ito yung ulo uli, maitim uli yung mukha niya, oh. Malaki yung ganito niya. Hindi siya katangkaran.
Hindi po.
Okay, mataba na parang ganun.
Mm.
Okay, yan yung itsura niya, eh, oh. Tapos yung pangatlo, kitang-kita yung parang ataol o parang nicho siya. Tapos di sa taas may bungo. So, pas, pinapakita sa tawas na nagritual, nagdasal, at ilinagay doon sa loob. Yun ang nagiging sanhi ng sakit niya. Ha? Yung pang-apat,
Alam mo, natatandaan ko, may namatay na kapatid yan eh.
apo,
Baka dun sinama eh.
ah, kailan lang.
Kailan lang yun?
Ganon din to nanay, oh. Kikita nyo, square, oh. Square, oh. Oh, lapad na lapad, oh. Kita mo? Square nanay. Parang sinukat, oh. Oh. Talaga siyang ano sa lagayan talaga siya, oh.
Mm.
Ipinasok talaga siya dito, oh. May naglagay, oh. Ito may kamay, oh. Pinasok dito sa loob. Ayan, oh. Square yan, nanay. Pinasok talaga siya dun sa loob.
Ano naman ang pwede niyang nakuha sa'yo na para ano?
Pwede, pwede picture, nanay. Pwedeng picture, pwedeng pangalan nyo. Ha?
Hmm.
Madali na. Ngayon kasi, high-tech na nga eh.
Mhm.
Pipicturan lang kayong ganun eh.
Oo nga.
Ay, hindi na kailangan ng camera, cellphone lang. Di ba? So, kakalasin natin. Pwede mo na munang patayin.